Hello mga ka-Aquaman. Next naman ituro ko sa inyo paano gamitin yung Aquatabs or Troclosene sodium o pang purify ng tubig. So guys, pwede siyang gamitin for emergency kung wala tayong mga filtration, tapos hindi natin alam kung malinis yung tubig, much better lagyan natin ng Aquatabs. So, pinaka-importante dito, anuhin nyo muna yung expiration. Baka mamaya expire yan. So, ito, expiration nito is January 2025. So, mayroon pa tayong 2 years para gamitin ito. So, dito, mayroon yan instruction kung ilang liters yung tubig na gagamitin nyo sa isang tablet. And then, yung tamang paggamit ng chlorine tablet. So, may mga tips tayo dyan, mga ka-Aquaman. Dapat hindi mo kaagad iniinom. Magantay ka muna ng 30 minutes bago mo gamitin yung tubig, bago mo inumin yung tubig. Kasi malalasahan mo pa yung chlorine doon. So, take note ha, 30 minutes. Yan. So, buksan ko lang to. So, dito sa loob, ito po yung tablet na sinasabi ko sa inyo. Yan. So, 67 milligram for purification. Yan. So, itong tablet na to, maliit lang yan. So, kung yan. Yan. Tingnan muna natin yung instruction. Kasi iba-iba yung volume ng chlorine na nandito sa Aquatabs. Baka mamaya 20 liters isang tablet or 10 liters lang isang tablet. So, anuhin muna natin. Tingnan muna natin. Okay. So, yan guys, na-verify na natin. So, mayroon yan mga volume, yung lakas ng chlorine para sa tubig. Hindi basta-basta yan ipapatak nyo doon sa tubig. Dapat may formulation dyan na nakalagay. So ngayon, itong tablet natin, ito, ang nakalagay dito is 67 milligram. 67 milligram siya. So, kung titingnan natin, base sa chart niya, so yung free available chlorine doon sa 67 is 40 milligram.
Okay? Yung free available chlorine na nandun. So, yung volume of water na gagamitin nyo para kayo makainom ng safe, kasi dapat 1% lang yan eh. Okay? So, yung gagamitin natin na tubig based doon sa volume niya, yung doon sa 67 mg, yung sa strength ng Aquatabs. So, dapat sa 40 mg, meron tayong 20 liters. So, yung isang jerrycans na blue or yung round na clear, 20 liters yon. Okay, so isang tablet lang yung ilalagay natin dito para makaproduce tayo ng 1% na volume ng chlorine para safe doon sa body natin. Okay? So, maganda. Dapat maski 2 ang every liter, sabihin natin 1 liter, so dapat 2 mg lang yung contain ng chlorine na ilalagay natin dun sa tubig para safe din tayo. Yan. And then kung ano naman, kung yung strength niya is 5 mg, ganun din, pwede rin, 1 liter din yun yung volume ng tubig na magagawa natin doon sa chlorine ng Aquatabs. So, mabibili niyo siya sa mga drugstore, madali lang siya. Then make sure na alam niyo yung ano niya, alam niyo yung volume ng chlorine doon sa Aquatabs na yon para malaman niyo kung ilang liters ng water na gagamitin niyo para maging safe kayo. So, first step, so kung mag-produce kayo ng 20 liters na tubig, dapat make sure na yung raw water, hindi siya mataas yung cloudiness or yung turbidity. Dapat salaan nyo muna or gawin yung sedimentation process. Parang palugda, parang iano muna, sediment nyo muna yung mga cloudiness, yung mga dun sa ilalim ng ano, bago nyo lagyan ng Aquatabs para medyo clear siya. Okay? And then, pagkalagay nyo sa isang tablet doon, mag-wait kayo ng 30 minutes. Pero takpan nyo na yon. Takpan nyo na yon. Mag-wait kayo ng 30 minutes. And then, after 30 minutes, buksan nyo yung takip ng lalagyan ng malinis na tubig. And then, hayaan nyo siya mag-dissolve yung ano niya, yung amoy ng chlorine. Kasi kung iinumin nyo kaagad, malalasahan nyo pa yung ano, yung amoy ng chlorine. So, wait muna for how many minutes and then pwede nyo na inumin yung tubig nyo. Okay. Yun lang po yung ano natin, tips paggamit ng chlorine tablet na mayroong volume na 67 mg. Okay. Thank you ulit.